Parang ginano nyo na na guilty eh. Papatunayan ko sa inyo na may conspiracy rito. Wala kaming kinalaman dyan. Patutunayan ko sa inyo, hindi ako mahilig sa pera. Hindi ko after dito. Ang gusto ko lang makatulong sa tao. Mahal ko ang Pilipinas. Mahal ko ang gobyerno natin.
Ito na, good news! Kinasuhan ang dalawang pinakamakapangyarihang pangalan sa likod ng e-sabong Empire, Charlie Atong Ang at Gretchen Barreto. At sa gitna ng lahat ng ito, isang testigo ang lumutang. Bitbit ang katotohanan na maaaring magpabagsak sa mga nasa itaas. Siya na ba ang susi sa hustisyang matagal nang ipinagkait? O isa na naman ba itong palabas na mababaon din sa limot? Tara, ating isa-isahin dahil magugulat ka sa malalaman mo. Simula pa noong 2021, sunod-sunod ang pagkawala ng mga lalaking sabungero sa iba't ibang sulok ng Luzon. Hindi lang isa, hindi dalawa, kundi lampas 34 na lalaki, mga pawang konektado sa e-sabong Empire na tila bigla na lang nilamon ng lupa. May mga CCTV, may mga saksi, may mga pamilyang humihiyaw ng katarungan. Pero sa kabila ng lahat, walang naakusahan, walang naaresto, walang gumalaw. Ngunit ngayon, ang Department of Justice wala nang pakonsuelo, walang paligoy-ligoy, kasong murder at serious illegal detention ang isinampa laban sa mga bigating personalidad, Charlie Atong Ang at Gretchen Barreto, kasama ang ilang dating opisyal ng PNP Anti-Kidnapping Group. Ang mga dating untouchable ngayon ay iniimbestigahan. Ang mga nasa itaas ngayon ay tinitingnan bilang mga posibleng salarin. Ito na kaya ang simula ng pagbagsak ng isang makapangyarihang sindikato o isa na namang palabas na matatapos sa wala, gaya ng dati? Sa tagal ng investigasyon at katahimikan ng mga otoridad, halos nawalan na ng pag-asa ang mga pamilya ng mga biktima. Araw-araw silang umaasang may bagong balita, may matutuklasan, may hustisyang darating. Ngunit ang bawat araw na lumilipas ay tila higit pang nagpapabigat sa tanong, bakit tila walang gumagalaw? Saan napunta ang mga sabungero? At bakit tila lahat ay tahimik? Sa ganitong klima ng kawalang katarungan, lumutang ang isang dating insider na kilala sa alias na Totoy, isang whistleblower na sa kabila ng takot at banta sa kanyang buhay ay naglakas loob na tumayo at magsalita.
Ayon kay Totoy, sistematiko at organisado ang likod ng mga pagkawala. Hindi ito gawa-gawa o isang serye ng hiwa-hiwalay na insidente. Isa raw itong planadong operasyon. May surveillance, may koordinasyon at may malinaw na motibo. Ang mas nakakakilabot, tahasan niyang itinuro si Atong Ang bilang mastermind sa lahat ng ito. Ang layunin daw ng grupo ay patahimikin ang mga sabungero na nagiging banta sa operasyon ng online sabong. Mga taong maaring magbunyag ng mga iligal na gawain, pandaraya o paglabag sa batas. Sinabi rin ni Totoy na may mga opisyal ng pulisya ang kasabwat sa mga pagkidnap at may mga lugar na ginagamit bilang holding area bago tuluyang mawala ang mga biktima. Ang kanyang testimonya ay detalyado, malinaw at mabigat. Mas lalong tumindi ang tensyon nang makumpirma sa mga ulat na ang dalawa niyang kapatid ay naaresto rin ng PNP. Ayon sa mga opisyal, may mga kinakaharap umano silang kaso. Ngunit para sa kampo ni Totoy, malinaw itong hakbang upang patahimikin siya. Isang mensahe raw ito na kung ikaw ay lalaban sa makapangyarihan, damay ang iyong pamilya. Hindi na ito bagong taktika sa Pilipinas kung saan madalas ginagamit ang batas laban sa mismong mga naghahanap ng katarungan. Pero sa kabila ng lahat ng ito, hindi umatras si Totoy. Nanindigan siya sa kanyang mga pahayag at patuloy na isinapubliko ang kanyang mga nalalaman. Sa gitna ng mainit na diskusyon, pumasok ang Department of Justice. Sa isang opisyal na pahayag, kinumpirma ni Secretary Remulla na isinampa na ang mga kaso ng murder at serious illegal detention laban kina Charlie Atong Ang, Gretchen Barreto at 16 pang individual. Kabilang dito ang ilang dating operatiba ng PNP Anti-Kidnapping Group. Isang nakakagimbal na bahagi ng istorya. Dahil kung totoo na may mga pulis na mismong kasabwat sa pagkawala ng mga sabungero, sino pa ang maaasahan ng taong bayan? Hindi lamang ito usapin ng krimen, isa itong pagyurak sa tiwala ng publiko sa mga institusyon. Ang pagkakasangkot ni Gretchen Barreto ay mas lalong nagdagdag ng intriga sa kaso. Isa siyang kilalang aktres sa industriya ng showbiz. May reputasyon bilang matapang, mayaman at may mga koneksyon sa mga makapangyarihan.
Ilang taon na rin siyang naiugnay kay Atong Ang at bagamat walang eksaktong detalye sa anong papel ang ginampanan niya, malinaw na isinama siya sa listahan ng mga kinasuhan. Ayon sa ulat, si Barreto ay umano'y may kinalaman sa pagplano o pagkonsinti sa mga ilegal na aktibidad. Ang tahimik niyang papel sa mga nakaraang taon, ngayon ay hinahamon ng katarungan. Naging bulag ba siya sa mga nangyayari o sadyang bahagi ng operasyon? Sa kabila ng pagsasampa ng kaso, hindi pa ito tagumpay. Ang tanong ng karamihan, uusad ba ito? Ilang beses na tayong nasunog ng mga kasong tila malakas sa simula, ngunit humihina sa dulo. Sa Pilipinas, hindi madalas na napapanagot ang mga makapangyarihan. Kadalasan, nagagamit ang sistema upang makalusot ang may pera, may koneksyon o may impluwensya. Ngunit sa pagkakataong ito, mas mapanuri ang publiko, hindi na tulad noon. Ang mga Pilipino ay aktibo na sa social media, tumututok at marunong nang magtanong. Makikita ito sa init ng diskusyon sa Facebook, X at TikTok. Ang pangalan ni Atong at Gretchen ay naging sentro ng usapan. May ilan na nagsasabing huli na ang lahat, pero at least nagsimula na ang laban. Mayroon ding nagsasabing baka pakulo lang ito at sa huli, mababasura rin ang kaso. Ngunit ang pagkakaroon ng dalawang testigo na parehong nagtuturo kay Atong bilang mastermind ay nagpapalakas ng kaso. Sa ngayon, inaasahang susunod na hakbang ay preliminary investigation upang malaman kung may sapat na ebidensya upang ituloy sa korte. Mahalagang tandaan na ito'y hindi lang usapin ng legalidad. Ang mga biktima ay may mga pamilya, anak, asawa at magulang na araw-araw umaasa sa hustisya. Hindi sila mga numero sa ulat. Sila'y mga buhay na winasak. Ilang ina ang umiyak gabi-gabi. Ilang anak ang umaasang babalik ang kanilang ama. Ang kawalan ng sagot ay mas masakit kaysa sa mismong pagkawala. Kaya't sa bawat pag-usad ng kaso, ang dapat tandaan ng publiko ay ang mga mukha ng mga sabungero, hindi ang kasikatan ng mga akusado. Ang timeline ng mga pangyayari ay nagpapatunay kung gaano katagal ang hinintay bago umabot sa puntong ito.
Noong 2021, nagsimula ang mga pagkawala. Mula 2022 hanggang 2023, lumamig ang investigasyon. Noong 2024, may ilang bulong mula sa mga anonymous sources, ngunit hindi naging sapat. Noong July 2025 lamang lumantad si Totoy. August 2025 nang formal na magsampa ng kaso ang DOJ. Ipinapakita nito na sa loob ng 4 na taon, tila naging sunod-sunod na ang kabiguan ng mga ahensya ng gobyerno na magbigay ng malinaw na resulta. Ngunit sa paglitaw ng mga testigo, muling nabuhay ang pag-asa. Sa panig ng industriya ng sabong, ang epekto nito ay matindi. Ang sabong ay matagal nang bahagi ng kulturang Pilipino. Ngunit sa pagpasok ng e-sabong, lumala ang problema. Milyong-milyong piso ang umiikot dito kada araw at maraming buhay na ang nasira. Dahil sa mga kasong ito, mas lalong nawalan ng kredibilidad ang sabong. Nagdesisyon na rin ang gobyerno noon na ipatigil ang e-sabong dahil sa mga kasong kaugnay nito. Ngunit ngayon, mas malalim ang sugat na iniwan nito. Hindi lang adiksyon, kundi pati buhay ng tao ang nawala. Kung hindi ito masawata, magpapatuloy ang kultura ng pananahimik at takot. Hindi rin ligtas ang mga institusyon. Kung ang mismong mga pulis na dapat manghuli ay bahagi ng krimen, paano pa tayo magtitiwala sa batas? Kailangang magkaroon ng malawakang reforma, hindi lamang sa PNP, kundi sa buong sistemang pangkatarungan. Dapat masiguro na ang mga testigo ay may proteksyon. Dapat ring habulin ang mga opisyal na lumabag sa kanilang tungkulin. Hindi sapat na isa o dalawa ang makulong. Ang buong estrukturang nagpayaman sa krimen ay dapat buwagin. At ngayon, matapos ang taon ng katahimikan, takot at panggigigil ng taong bayan, sa wakas, nasampahan na ng kaso si Charlie Atong Ang, Gretchen Barreto at 16 na iba pa. Ang isinampang kaso ay murder at serious illegal detention. Ang nagsampa, walang iba kundi ang Department of Justice mismo. Batay sa mga salaysay ng dalawang testigo na tahasang nagturo kay Atong bilang utak ng pagkidnap at pagpatay sa mga nawawalang sabungero. Ang tanong ngayon, matatapos ba ito sa hustisya o sa panibagong pag-iwas ng mga makapangyarihan?